Magandang gabi mga kabiker. Nandito po tayo sa kahabaan ng Marcos Alvarez dito sa Las Piñas City mga kabiker. Ito sa harap tayo ng Baptist Church sa Marcos Alvarez. Meron po tayong nakitang uh, nakaupo na ang sabi ay motorcycle, ay motorista po siya. At uh, tumalsik po yan sa kanyang minamanehong motor nang dahil uh, biglang may lumikong tricycle driver kaya napapreno po siya at tumalsik po siya doon sa harap mismo ng lumikong tricycle. Kaya ayan, uh, dahil sa wala siyang suot na helmet mga ka-biker, ayan, um, nagkaroon po ng sugat ang kanyang ulo dahil uh, pag, sa pagkabagok doon sa semento. Kaya yun, nagdurugo po ang kanyang ulo ngayon mga ka-biker at tinutulungan po siya ng uh, mabuting uh, residente dito sa Marcos Alvarez at pinapakalma po siya kasi ayun nga po ay may dugo ang kanyang ulo, madugo ang kanyang ulo. At uh, ayan po ang kanyang motor na minamaniho mga ka-biker. Uh, nawala na po ang uh, tricycle uh, diyan kasi pinaalis na po ng uh, traffic enforcer kasi nakaka-traffic daw. Siguro ma- nagkaayos na po sila or uh, swelto siguro yung uh, tricycle driver. Yun lang po ang aking uh, may uh, balita sa inyo mga kabiker mula dito sa Marcos Alvarez, uh, Las Piñas City. Magandang gabi po sa inyong lahat.
Salamat po, Sir Santos.